Tuturuan ko naman kayo kung paano maglagay ng mga product link sa mga Facebook story nyo, Mi. Nang katulad ng ganito, ano yan, uh, story. At nang katulad ng ganito, nakikita mo yung nasa baba na yan, may nakalagay na shop now. Ito ay video reels ko. So yung mga reels natin, pwede natin lagyan ng link, Mi, para talagang bongga, di ba? Ang dami na natin pwede pagkakitaan dito. Kaya subukan nyo na kaya makinig at manood, at matuto pala. So eto na.
Punta tayo sa Shopee. So, hanapin nyo lang yung my likes. Dapat nalike nyo na yung product na i-share nyo. So, ito yung mga na-like kong product. Ito siya. Try natin. Ito yung i-upload natin. So, may makikita ka ditong arrow sa taas. I-click mo lang yan. And then, copy link. Ayan, na-copy link mo na siya, diba, sa Shopee. Tapos, balik ka doon. I-upload tayo dito ng Reels. Okay? Reels. So, ito yung i-upload ko. Yung about dito sa product.
Ito ha, sabi niya kasi, pwede ba siya sa Big
Ayan. Baba ka lang konti. Tapos, meron siyang makikita kang earn money. Ayan sa baba, oh. Earn money. Lahat kahit profile page meron yan. So, kahit na hindi pa monetize yung iyong profile, uh, Facebook, meron din yan. So, hanapin nyo lang yung earn money. Tapos, ayan ka na, oh, add product links. And then, press mo yan. And then, punta ka dito sa Q R, uh, Q R yung kinopy mo kanina. I-paste mo lang dito. Ayan, i-paste. And lagyan mo ng name. Kunyari, lagyan natin buy here. Or, pwede mo siyang lagyan ng buy here. Ako kasi, nilalagay ko dito is yung, um, name ng product. Like, um, Hodek, um, Massager. Massager. Ayan. Tapos, ayan na siya. Nilagyan ko na siya ng title. So, nilagyan ko na siya ng hashtag. And then, pag okay ka na, post, share mo na yan sa iyong, uh, Facebook, Facebook. Then, share na natin. So, ito na, mi. Nirefresh ko na, na-upload na. Ito yung video natin na in-upload. Oh, oh, diba? Pag kinik mo yan, sa Reels yan, ha. Pag kinik mo yan, ayan na yung ating link na nilagay. O, diba? Meron ka nang, pwede na mag-shopping dyan yung, uh, customer mo o yung nakakita sa inyo na kung gusto rin bumili ng ganyan. Pag kinlik nila yan, mapupunta sila doon sa, uh, sa Shopee. Doon sila pwedeng mag-check out. O, diba? Ang galing. So, pwede mo siyang ilagay sa profile page mo or kaya sa F B page mo. Kasi ito sa akin, profile Facebook ko yan. So, hindi siya monetize. Meron lang ako seven hundred eighty-two followers, pero ano, nakakapaglagay tayo ng link dyan. O, ayan, diba? Kung gusto mo naman mag-story na may link, punta ka lang doon sa TikTok din kung affiliate ka ng TikTok o pwede rin sa Shopee. This time, papakita ko sa inyo yung pag sa TikTok naman. Kunyari itong, ito na to. Ay, hindi yan kasi walang link, walang link yan. Uh, pwede kayong mag-share ng product lang o ako, isi-share ko yung product ko na may, eto, Screen Daddy. Kasi ito yung bagong product na pinromote ko. So, kukunin mo lang yung link niyan. Kahit na wala kang video, pwede ka kumuha ng any link. Ayan, kung uh, pilit ka sa TikTok, copy link mo na yan, yung product. And then, punta ka sa Facebook ulit, mag-create ka ng story. So, ito yung aking ginawang video na bago. So, i ang gagawin natin dyan is, i-story natin.
See the light? Light there.
Wait lang, hinaan ko lang.
Gamitin natin ito. Screen.
Para hindi nyo marinig. <laughs> Tapos yan, pupunta lang, pupunta ka lang doon sa sticker, sa taas, sticker. And then hanapin mo yung link, link. Then, i-paste mo yung kinopy-paste mo dito doon sa TikTok. And then, bahala ka na kung anong gusto mong ilagay dito. Um, ako kasi nilalagay ko is buy here. Kasi ano naman siya eh, um, story siya. So, I just put buy here. So, pagka na-click nila yan, mapupunta sila doon. Ayan, ganyan. Pwede rin pala yung Shopee link ha. Ito pinakita ko lang sa TikTok. So, ayan, ganyan. Tapos, pwede mo na siyang i-share. Tapos, ganun na yung makikita mo. Meron ng link yung iyong product sa story. So, ayun lang. Sana may natutunan kayo.